Yong. Sabi nila may ahas daw dyan.
Sabi lang yun.
Ha?
Sa libro nga meron, te. Kaya sa maraming damo.
Dito na yata sa ano, ilog yung ahas eh. Namatay daw yung aso dyan ah.
Sabi.
Siya, mag-ingat ka dyan. Ang dami ng bunga ng kamyas oh. Mag-ano na ka na, magpaksiw ka na. Dami. Oh. Isda na lang ang kulang yung. Oh. Saka si Jamila. <laughs> Katatabas mo lang yan nakaraang buwan na. Malago na naman.
Ganda ng dahon ng ampalaya, oh.
May ampalaya? Ah, wag mong papatayin. Dadami yan. Para dyan na lang tayo manguha ng ampalaya.